Buwang. Mura mo kinsa. Kamo mga basher ba? Sobra na kayo mo maka-comment ba? Hugaw na kayo na akong comment section dito nga makabasher mo, grabe. Ayaw po yun ana pod. Ayaw lang po kong apil ako mga pamilya. Ako kung ako ra inyong apilon, dili nang lain pamilya pa nako apilon pa sa mga kuan ninyo comment section. Ug di mo ganahan sa content, skip din ninyo. Dili nang mag-comment, maghugaw-hugaw mo dito sa comment section. Wala man ko namugos nga mutan-aw mo sa video. Abi ninyo lisod kayo maghimo og content, magabi di mi katulog. Kay pag ugma, maghunaw nami gabi eh. Kung sa among i-content karong adlaw, pero ayaw ana, sakit kay mo dul. Buwang. Mura mo kinsa. Ipagawas lang nako ang akong kahungaw dol. Kung di mo ganahan, ay lang po kog ana ah. Ano, daghang salamat. Wala man ko nasakitan kayo ana, pero sus, di lang na ako madawat ba. Apilon pong pamilya sa bus ninyo. Okay ra ako. Mura na. Daghang salamat.